Ano po? Ano po yun ulit?
60 lang, ma'am.
Coke po, Mountain.
Coke. Tsaka,
Tatlong Coke, tsaka isang Fruity Mountain.
ah, tatlong Coke.
Blueberry yung ano, Fruity Mountain. Lumapit ka dara baga dire.
Wala talagang sokle eh.
Ma'am, pawak po muna. Ito, nawala. Ano?
Ayan, umikot na. Oh.
Pawak po muna ng 500.
Where na you?
Ah, nababaran lang pala eh.
Ah, umiikot.
Kaya na, umiikot na siya.
Kanina napagod.
Hindi, naka ano kasi, nababaran siya ng ganun nakakarang.
Ah, nahaharangan.
Chismoso talaga to siya yun.
400 ma'am.
Sa'yo, sa'yo, sa'yo.
40 na lang kulang.
Apo. Sarap mo yan? Oo. Ikot, ikot. Panis, ikot na.
Girl, this is the straw.
Ah, sige, saglit.
Boss, isa ng green apple.
Kaso wala ka na pong Coke eh.
Blueberry sa inyo.
Ah, oo, royal na lang.
This is yours.
Meron pa pero, oo, tatlong alot na lang.
Wow. Huwag mo muna inumin. Picture natin mamaya.
Boss, may green apple pa?
Meron pa po.
Oh, inom na inom na, mamaya pa iinumin.
Siya yung naglalaway na.
Ma'am,
Tsaka po yung blueberry.
Oh, dami. Kamay kayo, kamay ka. Bili ka, bili.
Boss, isa ng green apple sa'yo.
green apple.
Oh, kakaway ka. Ah.
Ika lang.
Ayun, si ma'am, si ma'am.
Ito sa inyo, yung blueberry sa inyo.
Blueberry sa.